Andito na ang Team USA sa Pilipinas, nagbabalik bansa ang film coach na si Erik Spoelstra, masayang-masaya rin si Coach Tim Kerr. Unti-unti na nga nagkumpleto ang mga bansa na lalahok dito sa Pilipinas, maliban sa Gilas, F15 pa lang ang nakaupo bilang mga manlalaro dito sa ating bansa. Ang unang dumating ay ang Montenegro, nakalaban natin sa isang tune-up game, at talo tayo, 102-87, mga kapatid. Nandoon din ang mga kalaro mula sa Montenegro na naglilibot-libot sa Mall of Asia. 2 araw matapos dumating sa bansa ang koponan mula Angola, sila ang makakalaban natin sa unang paligsahan sa August 27, 8 p.m. Sa Araneta Coliseum naganap ang laban ng Egypt at Mexico, kung saan tayo'y natalo sa tune-up game, 84-77 mga bro. Sabay-sabay pa silang dumating. Kagabi, dumating ang Dominican Republic sa Pilipinas kasama ang NBA players na si Karl Anthony Towns, na sinundan ng media at mga fans. Kasama rin ang player ng Warriors, mga bro. Unang laban natin sa pagbubukas ng World Cup sa August 25, 8 p.m., sa Araneta Coliseum. Malakas ang koponan na ito dahil pinahirapan na nila ito sa isang tune-up game. Talagang mapapalaban ang ating koponan kontra sa Canada. Sayang nga lang at hindi pinayagan maglaro ang koponan ng Greece na dumating kagabi. Si Giannis Antetokounmpo na lang ang natira sa Antetokounmpo Brothers, kasama si Thanasis. Malalakas ang kalaban nila sa Group C, Jordan, New Zealand, at United States. Darating ang limang bansa sa Pilipinas ngayong araw. Unang dumating ang Team USA at ligtas na naglanding ang kanilang flight sa NAIA Terminal 1. Grabe ang excitement ni Coach Steve Kerr sa pagpunta sa Manila. Ganon din ang reaksyon ni Austin Reaves. Siguradong magiging paborito ng mga Pinoy fans si Austin. Sobrang excited ako pumunta sa Manila. Hindi pa ako nakapunta sa Pilipinas kaya masaya ito. Alam ko gaano kapopular ang basketball dito. Ito ang mga basketball fans. Sobrang saya at sobrang excited kami. Ano ang nababalitaan mo tungkol sa mga tagahanga ng basketball na Latino? Narinig kong malalaking tagahanga sila ng Laker na mahal ko syempre. Sila ay sobrang mga tagahanga ng basketball sa kabuuan ng kanilang pagsusuri. Malugod naming pinararating ang aming mainit na pagtanggap sa iyo, Coach. Maligayang pagdating sa atin, Coach. Nais naming batiin ka sa pagdating mo, Coach. Ikaw ay aming tinatanggap ng buong puso, Coach. Maliban sa Estados Unidos, darating din sa araw na ito ang Puerto Rico, Serbia, New Zealand, at ang huling kasalungat na makakaharap natin ay ang Italy. Magaganap ito sa ika-29 ng Agosto, 8 p.m. Inaasahan na magkakaroon ng mainit na paligsahan ang dalawang bansa. Ayon kay Coach O, kahit Italia pa yan. Pero tulad pa rin naman na bilog ang bola at home court advantage nasa atin. Maraming susuporta sa ating koponan. Bukas darating na sa Pilipinas ang apat na bansa, Lithuania, China, Jordan, at South Sudan. Sobrang exciting! Sa September 4, darating sa Manila ang pinakamahuhusay na dalawang koponang maglalaban sa final phase. May 2 koponan mula Okinawa, Japan, at dalawang koponan mula Jakarta, Indonesia.